Utang mo tropa. Kumakain ka na pala tropa. Maningil sana ako tropa yung utang mo 500 't eh. Gulat ka naman yun? ka pa Similing yung 500, tru pa, Tru ba? Matahe ba? Similing ko sa'yo 500, tru utang mo ba na 500, tru ba? Tru pa, Tru ba? utang mo, tru ba? Mau terlupa, baik terlupa.